What's up mga kamars? For today's video eh, may booking na tayo dito kay Grab. Grabe, mukhang ano to ah, challenge to sa atin kasi ang pipick upin natin cake ng Contis. Oh shit! Sinabihan ko na yung customer na assurance na di ko maano kung mabuo pa pagdating sa kanya kasi Contis to eh, napakaselan na cake na to. So tatry natin, challenge natin yung sarili natin, ingatan natin syempre para naman di nakakahiya kay customer. Pero sinabi ko naman sa kanya na ano, na dapat sa kotse talaga yung mga ganyang cake kasi napakaselan yan. So punta na natin, pick up natin dito yan sa Southwoods. Bakit kasi ina-accept pa ng mga ano yan eh, ng mga cake store. Dapat pag mga cake, sa ano talaga binubuking yan, sa kotse, sa ano, sa motor, kasi kawawa yung mga ano, rider, baka nasira yan, charge yan sa amin. Pero ito, hindi, hindi tayo papayag na i-charge sa atin kasi sinabihan naman natin siya eh. Cancel, kaso ay wala rin daw siyang cancel, tayo rin wala rin tayong cancel, kaya bahala na kung masira o hindi. <laughs> Pero syempre assure natin na maayos. Maayos naman ako mag-deliver ng cake. Ewan ko lang dito sa Contis, di ko pa na, di ko pa ito natatry eh. So tara, tara natin to. Grab to ma'am. Okay na yan.
Tara nyo lang.
Matibay ba yan cake nyo, sir?
Hindi pa yan, sir. Pag hindi pa natutunaw.
Basta basta.
Kaya, kailangan mo ng itak. Tusok nga natutunaw eh.
Dapat kasi ito yung kotse talaga to eh. Delikado pa sa ating mga rider eh.
Di ba malapit, kaya naman yun.
Malayo, layo dun eh.
Saan ba?
Sa Carmona.
Saan mo na state?
Bakit pa ng kalsada.
Ano lang, sir, dahan-dahan ka lang.
Ah, hindi. Madali lang yung mga ganyan.
Google.
Akala ko yung malaki eh. So, good luck sa'yo ha. Hope di ka masira. Ito natin lalagyan siyempre sa footboard para hindi siya kumalog-kalog. Once kasi dito natin nilagay yan sa bag, kakalog ng kakalog yan. So, dito natin siya sa footboard. Buti na lang meron tayong thermal bag na maliit kahit papaano. Okay, kasi dito gaganyan, gaganyan, ganyan yan, no. Pagdating yan kay customer, durog-durog na yan. So dito sa footboard hindi yan kasi may shock dito sa harap. Okay, let's go. Good luck, Contis. Ay, naku, tapos ganito pa yung madadaanan mo. Oh, daming humps.
Pangit pa naman ang kalsada dito.
Oh shit, not good.
Daming putol-putol na humps pag hindi mo nakita. Pag hindi mo nakita yung mga humps na yan, tapos kaya yung cake mo madudurog. Mga putol-putol na humps. Ay, Diyos mio, marimar. Naku po. Wow. Uy, kuya, angas oh. Laki ng tangke ni kuya. Bagong gas ah. Dalawang dalawang gas ah. Pagod niyan, boss. Sakit sa katawan niyan. Ito na siya, hindi na siya sa kabilang baybay. Tama ba? Buo pa ba? Buo pa. Okay na, ma'am. Di naman. Buhay pa, ma'am. Oo. Oh, thank you, ma'am. Buo pa naman siya. Matibay. May plus forty si madam. Good. Hindi naman nasira yung cake na pinadeliver sa atin. Kaya okay. Kaya na natin pala contest eh. Wag lang talaga yung mango. Yung mango cake na yun. Ayun, maaari masira pa sa atin. Sakto, may pick up na ulit tayo. Pabalik ulit sa San Pedro. Galing naman ni Grab. Plus forty tayo dun sa cake na yun. Siyempre, iningatan natin yun eh. Ah, talagang binigyan tayo ni madam ng forty. Tinignan niya nga kung buo pa eh. Sinilip niya kung buo pa kasi dalasan daw sa nagde-deliver sa kanya nun, laging durog-durog daw. <laughs> Eh tayo, basic lang sa atin yan. Traffic. Inasal. Next natin is Mang Inasal.